Guess what? Gulat na gulat si Belle at Donny na may patarpaulin ang kanilang mga bubblies kahapon sa A S A P, mga kaibigan. Kaya narito po ang reaksyon ni Belle and Donny habang nagsha-shoutout sa mga nagpa-tarpaulin sa kanila, sa kanilang dalawa ni Belle. Narito, let's watch this. Let's go.
Ate Rachel. Okay. Game, game, game. Sige na. Game?
Okay.
Shout out po sa inyo, Donnie Belle, Tita Hazel, Ate Rachel, Rachel, Rachel,
Ate Chel! Ate Amy!
Rachel.
Rachel, and of course, Tita Ana. O, parang nanalo kayo ng bingo, di ba?
Actually, hindi natin uwi sushi. Ito talaga uwi namin.
Thank you guys.
Thank you pa. Bye po.
Ingat. Thank you guys.
Ayan. Ayan, inuwi kaya nila ang tarpaulin na yan? Yes, ayan po, ganyan ka-dedicated at ka ganyan ka-thoughtful ang mga bubblies para kay Donny and Belle Mariano, knowing na magiging part sila ng live ASAP yesterday. Kaya naghanda ang mga fans at ito't ginulat nga si Belle Mariano and Donny Pangilinan.